Hey guys, welcome to my channel guys. For today's video guys, nagpagawa pala ako ng poster guys sa kuwan ko guys, sa repair shoes ko guys, para madaling makita nila guys. Kasi luma na kasi yung pangalan ng repair shoes ko guys. Eh pakita ko sa inyo guys. Guys, ito yung pangalan ng kuwan ko guys, repair shoes. Ito yung guys, luma na siya guys, kaya magpagawa tayo sa Shopee guys. May nakita kasi ako doong kuan guys, paggawaan ng ano, print. Magpa-print tayo ng ano, repair shoes. So ayan guys, update ko na kayo guys kung makagawa na ako. Papakita ko sa inyo guys. Ayan na guys, bubuksan na natin guys. Ayan guys, dalawa pala itong pinagawa ko guys.
Only if I let it be.
Ayan, bago pa kasi guys, kaya ay, hindi na matanggal yung pintura.
I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it.
Ayan guys, ito na guys, dalawa.
Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best.
Igaan ko muna guys, papakita ko sa inyo.
And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Ito yung guys, pinagawa ko sa Shopee guys. Oh. Mura lang pagawa nito guys. Nabayaran ko dalawa guys, 230. Ang ganda guys. Ang ganda to guys para sa negosyo ko guys na repair shoes. Ayan guys, nilagyan ko din ng YouTube ko guys. Maganda siya pagkagawa guys. Malinaw guys. Ayan. Ganda to para makita nila na ang repair shoes ko. So ayan guys, dito na lang tayo guys. Bye bye guys.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.